So what's up mga master? Welcome to my channel. At sa mga bago pa sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa ating mga bagong content na lalabas. So ito na nga mga master, 2 linggo tayo hindi nakapamana at ito yung spot na palagi kong nahuhulihan ng mga trevally. So nakapahinga yung spot kasi hindi napamanaan at yan, nakikita nyo, yan ay isang kawan ng white tongue trevally. At ayan master, tignan nyo kung ano nangyari. At hindi natin tinamaan, kaya ang ginawa ko na lang ay nag-video na lang ako sa kanila kasi napakaamo nila at napakalapit na sa akin, halos mahawakan ko na sila. At ayan ang nangyari master, napaka amo talaga. So ayun na nga at babalikan natin yan mamaya master. Pahinga muna tayo para may pang mahabang breath hold tayo sa ilalim. So ito na nga at nakaload na tayo ng pana. So babalikan natin yung isda master. So let's watch this. Dalawa yung tinamaan natin master pero nakawala silang lahat. So resurface muna tayo at reload kasi hindi naman sila umalis, nandyan lang din sila sa ilalim. Ayan na nga oh, halos makita na sa video. So ito na nga at pagkatapos nating magpahinga at mag-reload, ito na at susubukan na naman natin ulit na mag-dive. So ganito lang yun talaga yung master. So ngayon mas bibigyan natin ng magandang posisyon yung ating pagtira para at least man lang ay makahuli tayo kahit isa. Kasi yung unang tira hindi tinamaan, yung pangalawa nakawala yung dalawa. Ngayon kailangan natin na makahuli kasi nagiging mailap yung isda habang tumatagal na palagi natin silang pinapana. So ito na nga at dive na ulit tayo at tingnan natin kung anong mangyayari ngayon. At ito na nga, napansin natin na nandyan sila sa ilalim. So mga master, tingnan natin kung anong mangyayari ngayon. At ayan na nga mga master, tinamaan natin yung dalawang isda. Kahit may mga nakawala kanina nabawi naman natin kasi nakatama tayo ngayon ng dalawa. Swerte na tayo nun kasi isang tira lang, dalawa yung natama natin. So ito na mga master, dalawang piraso ng white tang trevally.
At heto na, dalawang piraso ng white tang trevally.
At ang timbang niyan ay halos nasa 1 kilo yung dalawa. So tag kalahating kilo bawat piraso. Ito na mga master, pang-apat na tinadive. Nandyan pa rin sila sa ilalim kaya susubukan na natin ulit na makatira tayo ng isda. So let's watch this. Akalain mo yun mga master, tatlo yung tinamaan. Resurface muna tayo para masecure natin yung huli natin.
Sa tatlong pirasong isda ay nagtimbang na yan ng 2 kilo. Ito at next dive natin ay nag-drop tayo sa mababaw. Ayan, at susubukan natin kung anong mga isda kasi medyo may kalabuan na talaga yung tubig. Ito ang na-encounter natin, mga surgeon fish. Napakaraming surgeon fish ang nakita natin. Ito na nga at sinusubukan natin palapitin. Ayan. Ang tagal nilang lumapit, nakakaubos ng hininga. Talaga nilang lumapit pero naka-good position na yung isang isda kaya sinubukan na nating tamaan at buti na nga at tinamaan din. Ayan. So, resurface muna tayo at ito lang yung nahuli natin, isang piraso ng surgeon fish. Pagka-secure natin ng isda, uwi na agad tayo kasi may mga huli na tayo. Ayan, at nabiyayaan tayo ngayong hapon mga master. So from 2 PM to 5 PM ang dive natin ngayon. Yan lang po at maraming salamat.